So yun nga pala guys, magandang hapon. Dumating na yung in-order natin from Pangasinan. Yung pang dressing ni, kasi nag ano po siya sa FB page ko na yung kanyang anak na si Angela Bautista ay may epilepsy. So, pang-dressing daw to, kaya ako bumili. Ang sabi niya, kahit isang t-shirt man lang, makakatulong na sa kanya yan, kay Angela. Ngayon, kumuha ko ng dalawang t-shirt guys. So, i-unbox natin. So, ano na to, isang linggo ko nang in-order to. Ngayon lang dumating. Kala ko nga hindi na darating. So, kahit na paano guys, makatulong tayo sa kanya. Kasi sa isang t-shirt daw, ang presyo niya is 480. Kasama na yung ano na, yung kanyang <clears throat> shipping. So, ako naman guys, madali akong maano kasi ang loob ko na meron ako nakikitang ganyan ay gusto ko makatulong. So, inalok niya ako ng isang t-shirt. So, ginawa akong dalawa guys. So, 2 linggo ko nang hinihintay ito. Dumating na. Ito na, ma'am, nanay, mother ni Angela Bautista. So, salamat at legit, dumating na sa akin yung in-order ko. So, kahit na papano, ay meron tayong na-share sa iyo para fundraising mo. So, God bless Angela, sana ay gumaling ka at patuloy tayong magdasal. Huwag nating lubayan ang pagdarasal sa ating buhay, lalo nang nanay ni Angelica, sa lagi kang nandiyan dyan, nakagabay sa iyong anak. So, dasal po tayo para makaano tayo sa sobrang pinagdadaanan. So, yun ma'am, nanay ni Angelica, hindi na kita mabanggit yung pangalan mo kasi gusto ko short lang sana itong video. So, ito dumating na. So, unbox na po natin. Ha? Salamat Angela. Angela, ito na yung t-shirt ko. Yan na, oh. Yan na, Angela, isang salamat, legit ka. Ito na. Dumating na, Angela. Levi's, Levi's. Hangin, ha?
Gusto ko to eh. At least, kahit na paano, ay nakapagbigyan natin si nanay ni Angela. Kasi gusto niya isang ano lang, isang t-shirt lang. So ngayon dinalawa ko na. Isang puti at saka isang black, ano itim, black. Black and white. So ayun guys, yan. Kung makikita nyo sila, ay nakita ko yan, yung suot-suot nilang mag-ina. Yan, yung ano, Saving Life, Saving Levi's, Changging. Ayan. Ayan guys, nandito na. Maraming salamat sa nanay ni Angela Bautista at kahit na paano ay legit ka dumating. Ito. Bali, ako'y nagpapasalamat din sa iyo na sana'y patuloy po tayong pagdasal si Angela para makabangon po siya sa kanyang pinagdadaanan sa fundraising niya sa epilepsy, sa kanyang epilepsy. So, malayo yan, hindi ko po kilala ho yan ha. Hindi ko po kilala yan si Angela, ha? Malayo yan, kung hindi ko alam kung saan nga. Si Angela, hindi ko alam kung nasaan siya ng lugar. So, nag-message lang sa akin yan yung nanay niya. So, ayan, ma'am, natanggap ko na yung dalawang t-shirt. So, yun, maraming maraming salamat. God bless. Sa pagdasal ko na lagi po sana kayong nasa mabuting kalagayan. And wish ko na sana'y makabangon na si Angela na sa kanyang karamdaman sa Panginoon. Maraming maraming salamat sa tiwala mo sa akin, kahit na papano ay nakaka-share po tayo ng mga bless na binibigay mo sa akin. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po, Angela. Bye-bye. Pagaling po kayo. Ma'am, nanay ni Angela, maraming salamat. I love you all. Bye-bye.